Alam niyo, minsan, yung pangingibang bansa pa lang ng isang tao para sa pamilya, malaking sakripisyo na yan. Kahit hindi niya alam kung ano mangyayari sa kanya sa abroad, kung suswertihin ba yan, kung makakaipon ba yan, kung matutupad ba niya mga pangarap ninyo, sumusugal yan. Pero ang hindi natin matanggap, mismong kapamilya pa ang magiging dahilan ng pagpapakamatay ng isang OFW. Alam niyo, marami sa amin mga Pilipino, umiiyak na lang kami kapag ka hindi namin naibibigay ang mga gusto ninyo. Kala nyo ayaw namin magbigay. Minsan dinadamdam namin yan. Kapag masama ang loob ninyo sa amin dahil hindi namin maibigay ang gusto ninyo, dinadamdam namin yan. Na minsan nauuwi sa pagpapatiwakal ang isang Pilipino. Sino ho ba ang talo dito? Sino ho ba magiging kawawa dito? Kayo din. Paano papauwiin yung bangkay ng kamag-anak ninyo? Naiisip niyo ba ito? Intindihin niyo yung mga kamag-anak niyo OFW kasi 100% naniniwala ako, kayo ang laging iniisip ng mga yan.